Kim Chiu naging emosyonal matapos umamin sa hiwalayan nila ng aktor na si Xian Lim. Matapos nang mapabalita at malaman ng mga tao na hiwalay na ang tambalang Kim Chiu at Xian Lim, nagkaroon umano ng interview ang aktres kung ano ang naging dahilan ng hiwalayan ng dalawa. Ayon pa nga kay Kim, hindi na umano kinaya ng dalawa ang kanilang mga problema na nangyari sa buhay nila. Dagdag pa niya, desisyon nilang dalawa na maghiwalay na lang upang mas magkaroon sila ng pagkakataon na mahanap ang ikakasaya ng kanilang sarili. Maraming nagulat sa balitang ito kasama na ang kanilang mga fans, at mga katrabaho na mga artista. Wala pa umanong pahayag na binibitawan ang aktor na si Xian Lim dahil hindi pa ito nakikita sa publiko. Marami-rami ding nag-aantay sa sagot ng aktor sa pangyayaring ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.